Magandang araw po. Ako po si Marvie D. Manibo. Ako po ang kasalukuyang officer in charge ng City Education Department. Ah, sa pagbabalik ng ating punong lungsod ni Mayor Doy Leachon, ang kanyang mandato at kabilin-bilinan sa akin ay ah, patuloy na itaas ang kalidad ng edukasyon sa lungsod ng Calapan sa pamamagitan ng ating koordinasyon, syempre, sa iba't ibang educational institutions tulad ng DepEd at saka ng Commission on Higher Education. At bukod dyan ay mamaintain na natin yung pagbibigay ng access to quality education sa ating mga kabataan, lalo't higit yung mga underprivileged, sa pamamagitan syempre ng ating mga programa at proyekto na kasalukuyang ipinatutupad ngayon tulad ng ating City Scholarship Program, ng Educational Financial Assistance Program, pagkakaloob ng mga o pagpapasweldo ng mga teachers, ang mga city-funded teachers sa mga schools na nangangailangan tulad ng uh, MinSU. At uh, syempre, binibigyan din natin ng ayuda ang ating mga teachers para mas, in, mas uh, inspirado sila na magturo sa ating mga kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng city share uh, taon-taon. Ito yung nagkakahalaga ito ng eight thousand pesos kada taon. Ano po? At uh, bukod dyan, ay uh, meron, tay- meron din tayong Special Education Fund kung saan tumutulong tayo sa mga eskwelahan, public schools natin, sa kanilang mga pangangailangan sa pasilidad, tulad ng mga classrooms, mga computer units, mga pagawaing bayan, pag-aayos ng mga schools, at marami pang iba. Uh, we are proposing for the uh, construction, establishment of a special education center. Itong special education center na ito ay uh, uh, tututok sa pangangailangan sa edukasyon ng mga bata with special needs, yung uh, gifted children. Kasi naniniwala ako na uh, sa pag-ikot-ikot natin sa lungsod ay marami sa ating mga kabataan with special needs ang uh, kakaunti ang naiibigay na atensyon ano, ng pag-aalaga sa kanila. So umaasa tayo na sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang special education center as ay mas mabibigyan natin sila ng sapat na uh, oras, panahon, uh, pangangalaga pagdating sa edukasyon. Uh, itinaas na natin yung coverage, yung amount ng coverage ng City Scholarship Program. From before na uh, fifteen thousand, ngayon po ay naging uh, twenty-five thousand na kada estudyante. At hindi lang ito para sa mga bagong scholars for this year. Ito'y para sa lahat ng scholars from first year hanggang yung iba yung maabot ng fifth year. So kada semester, meron silang matatanggap na tig to twenty-five thousand pesos. Uh, sa ngayon, actually, um, lumaki din ang bilang ng ating mga scholars. Kung dati meron tayong almost four hundred na scholars, ngayon ay halos six hundred na ang ating scholars kasi nagdagdag po ang ating punong lungsod ng pondo. Uh, ginawa na po niyang, uh, dinagdagan niya ng six point five million yung dating pondo natin. Ano, yung natitirang pondo, dinagdagan niya pa ng six point five million para mas makapag-accommodate ng mas maraming scholars. At uh, Ang bagong scholars natin ngayon, in fact, dati kasi ang tinatanggap lang natin around one hundred scholars. Ngayon, tumatakbo na tayo sa, tumatakbo na tayo sa almost two hundred forty na scholars. Na bago ha. Yan ang pangako ni Mayor sa ating mga kababayan bilang pagpapakita ng kanyang suporta sa ating mga kabataan na, na nagnanais mag-aral. At ang isa pa niyang matibay na, ah, sinabi sa akin na dapat sanang masunod is bigyan ng, ah, emphasize yung ating suporta sa mga batang, ah, less privileged. Ano, ah, pero nagsisikap mag-aral. Hindi man sila ganun katalino, hindi man nag-e-excel masyado sa academic, ano, pero nagsisikap, nagsisipag, nagpupunyagi na makatapos sa pag-aaral kahit hilahod na, kahit hirap na sila, yung iba nagpa-part-time job pa, ganyan. So, yun ang gusto niyang, ah, bigyan ng emphasis. Ah, we are supporting the underprivileged youth of the City of Calapan when it comes to education. Ang unang priority natin ay, ah, mas, ah, mabigyan ng atensyon ang mga kabataang underprivileged. Ano, um, ah, hindi naman, hindi naman kailan na talagang ang dami-daming pumupunta. In fact, araw-araw sa simula pa lang ng pag-upo ko dito, talagang ang daming dumarating na mga tao dito. Ano. So, we are trying as much as possible to accommodate them. Meron tayong napagbigyan, meron dong, meron ding hindi, ano, depende siyempre sa evaluation natin. But, uh, rest assured, we are trying our best to, to be more understanding, to be more accommodating, ano, at, uh, hanggat kaya, hanggat kaya ng pondo, hanggat kaya ng power namin ditong mag-asikaso sa mga magulang, sa mga kabataan, sa mga teachers, sa mga nangangailangan, gagawin po namin. Uh, our office is o-, is open every day, syempre, from eight A M to five P M. Nandito lang naman po kami. Pwede po silang pumunta dito anytime. We will accommodate them. But other than that, meron po tayong official fe-, uh, Facebook page. Itong City Education Department Facebook page. Pwede po sila doong, uh, uh, mag-message sa atin at sasagutin naman natin yan. Tapos, other than that, dun din sa Facebook page na yun, marami, dun din po lumalabas yung aming mga announcements, yung ating mga paunawa, at kung ano man mga schedules na kailangan sundan ng ating mga kababayan when it comes to, uh, programs and projects ng City Education Department. Ano, uh, sa ngayon po, uh, wala po kaming telepono dito, pero yon, very accessible naman po tayo sa Messenger at saka sa, sa SOCMED, sa social media. Ayan. Uh, sa lahat po ng ating mga kababayan, lalo na yung ating mga kabataan, uh, makakaasa po kayo na naririto kami para tumulong sa inyo, lalo tigit pagdating sa edukasyon. Uh, mag-usap po tayo, pumunta po kayo dito at, uh, pakikinggan po namin kayo. At sa abot po ng aming makakaya, kayo po ay aming tutulungan.